Amazing!
Nice.
Ito po yung talbos natin kaninang ulam. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung aming sisig na itinitinda dito. Doon po sa lahat ng mga nagtatanong lagi kung paano po ang paggawa ng sisig, ituturo ko po sa inyo ngayon. Pero kailangan po mag-subscribe kayo sa Kuya Bhoy Gotong Batangas. Ayan. Simple lang po ang pagtitimpla namin ng sisig. Okay po, may sili tayong green. Lagay po natin yan. Ayan. Meron po tayong konting sili. Ayan. Siyempre po, ang sibuyas. Kailangan po yung madami. Para mas masarap. Ayan. Maglalagay din po ako dito ng asukal. Ayan. Siyempre po, asin. Maglalagay din po ako ng konting vetsin. Ayan, saka po suka. Ang ginagamit ko pong suka ay yung DS. Ayan. Saka po, maglalagay din tayo ng karkot na Magic. Ayan. Tapos, po yan, may nag-sponsor po sa atin. Ayan po. Paminta, ito daw po ay puro. Purong-puro. Lagyan po natin siya. Yan po sa ilong. Kung gusto niyo bumili, comment lang po kayo sa akin. Yan. Siyempre po, hindi mawawala ang ating seasoning. Yan. Lagyan po natin ng mga dalawang kutsarita. Yan. Yan. Tapos po, haluin lang natin. Yan. Simpleng-simple lang po ang aming ginagawang sisig. Kung sa mga nagtatanong, ayan po, itinuro ko na sa inyo. Ayan. Siya nga po pala, ang ginagamit ko pong mayonnaise ay yung Biskod. Ayan.
Natin. Madami po kasi yan. 5 kilo. Kaso nga lang po, pag ipinrito, edi gayon. Kaunti. Haluin lang po natin ang haluin. Okay, ayos na. Ayan, okay na po yan. Yan po, isasalin na lang natin sa tray. Tikman po natin siya. Ayos. Sarap. Ayan, pakikita ko po sa inyo ang ating kaibigan. Ayan, makikita nyo naman po yan. Hindi na lang po natin masyadong kakausapin. Baka po dumugo ang aking ilong. Ayan po, best friend ko po yan. Siya po ay nagde-deliver ng itlog ng pugo. Yung po mga gustong umorder, comment lang po kayo. Ayan, ito po ang ating sisig. Display na po natin. Ayan.